Dapat nga ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nalalapit na. Yan talaga ang dapat nilang gawin ngayon dahil na rin sa mga bashers na talagang tumutuligsa sa kanilang relasyon at hindi na nagpapapigil sa mga sinasabi nilang paninira pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang gusto lang naman ni Maine Mendoza at Alden Richards ay magpasaya lagi ng tao sa araw-araw, kaya hindi nila naiintindihan ito. Kaya nga hindi pala sagot si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga bashers dahil hindi na nila ito pinapatulan dahil lalo lamang ito lalaki na alam naman natin na iniiwasan ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala namang kabuluhan ito kung papansinin pa nila. Ang maganda dito ay mag-focus si Maine Mendoza at Alden Richards sa buong AlDub Nation, sa mga fans nila na talagang sa simula pa lang ay nakasuporta na sa kanila at kahit kailanman ay hinding hindi sila iiwan. Yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang talagang mag-focus sa kanilang karir at ang pagpapasaya sa mga tao. Kung ang dating ang nilang ginagawa ay talagang nakasalalay ang kanilang mga karir, dahil na rin sa mga bata pa nilang karir ay madali silang masisira. Ngunit ngayong established na sila na isang artista na kahit kailanman ay hindi na masisira, dapat nilang gawin ito na huwag pansinin ang mga bashers at tuloy-tuloy lang ang pagpapasaya nila. Nakasuporta sa kanila ang buong AlDub Nation kahit ano pang mangyari. Yan naman talaga ang panata ng buong AlDub Nation sa kanila. Nasuportahan sila sa hanggang huli, hanggat sinusuportahan nila, ipinaglalaban ang buong AlDub Nation at ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Yan din kasi ang hiling ng buong AlDub Nation, ang pagsasama nilang gagawin na talagang inaantabayanan na ng buong AlDub Nation na mangyayari. Dahil hanggang ngayon ay umaasa ang buong AlDub Nation na magsama sila kahit sa isang proyekto lamang o isang komersyal. Yan talaga ang gusto ng AlDub Nation, na muling magsama at panatilihin ang kanilang pagmamahalan sa totoong buhay. Masayang masaya nga ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza sa natatamo nila dahil na rin ito sa kanilang sariling pagsisikap. At hindi lang yon, nakasuporta pa lahat ang buong AlDub Nation, ang mga kaibigan at mga kapamilya nila sa kanila na alam naman natin na hanggang sa dulo ay sinusuportahan sila. Yan nga ang sigaw ng buong AlDub Nation, kaya hanggang ngayon ay nariyan pa rin sila sa likod ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit anong mangyari.
Ang mga bashers nga lamang ang tumutuligsa sa kanilang relasyon, ngunit hindi ito magtagu-tagumpay. Dahilan na rin hindi pagpansin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa mga ito dahil wala naman silang napapala dito. Ang mahalaga dito kung ano talaga ang feelings ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa na alam naman ng buong AlDub Nation at kahit kailan hinding hindi ito mababali, gaya nga ng sinabi ni Alden Richards na talagang si Maine Mendoza lamang ang kanyang minahal at wala nang iba. Kung matatandaan nyo ay sinabi na rin ito ni Alden Richards dati pa lamang. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin siya liligaw para lamang sa on-screen bagong ka-love team niya. Diyan mo talaga malalaman kung gaano katatag ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kung sasabihin nila na ito ay palabas lamang, bakit kay Maine Mendoza ay inabot ng three years ang kanilang love team? At kung sasakyan mo ang mga sinasabi ng bashers na ito ay palabas lamang, bakit ngayon ay pinipilit nila ang love team ni Kathryn Bernardo na hindi man lang umabot sa isang taon, ngunit sinasabi na nila na nagpapakasal na, nagbigay na ng singsing, may wedding ring na iniregalo si Alden Richards, may mga anak, may mga asawa at nagpakasal, ngunit hindi naman sila nagtagal mismo kahit kalahating taon lamang. Isa lamang itong promotion. Ngunit pagdating kay Alden Richards na mayroong record na talagang nagkagustuhan sa simula pa lamang ng karir nila at tumagal ng ilang taon ay idinideny nila ito. Diyan mo talaga malalaman ang pagkabayas ng mga bashers. Mas pinapaboran nila ang gusto nila kesa sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Gaya nga ng mga nagdaang Valentine's Day, usap-usapan na naman ang naging pagde-date ng dalawa. Mahirap ngang makumpirma ito, ngunit ganyan naman talaga ang mga pasakalye ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating ng mga araw ng puso. Kung matatandaan nyo dati ay never nakabalita ng pagde-date si Maine Mendoza at Alden Richards tuwing Valentine's Day. At ito ay nakikita na lamang sa social media na magkasama at nagbibigayan pa ng mga regalo. Subok na iyan. Kung talagang true-blooded AlDub Nation ka ay alam mo ang mga balitang ito. Kung matatandaan nyo ay ang pagbibigay ng regalo ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa ay napaka-espesyal. Isa ngang panahon dito ang pagbibigay daw umano ni Alden Richards kay Maine Mendoza ng singsing, ngunit pinabulaanan ito ng mga bashers na lahat naman daw ay nakatanggap ng regalo kay Alden Richards. Ngunit ang tanong dito, magkakaparehas ba sila ng value ng ibinibigay? Dahil ang mga binibigay ni Alden Richards sa iba't ibang mga kasama niya at mga kaibigan, puro bagay lamang na walang kabuluhan katulad ng mga gamit na kinakailangan sa araw-araw. Hindi ito katulad ng kay Maine Mendoza, talagang may significant pagdating sa pagreregalo ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman, alam na rin ng buong AlDub Nation kung ano ang mga ginagawa talaga ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating ng mga araw ng mga puso. At dito mo talaga malalaman na wala namang kaalam-alam ang mga bashers na ito. Kaya kung ano-ano na lamang ang pinagsasabi sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi rin nila basta-basta pinaniniwalaan dahil sila mismo ang nakakakita at nakakasaksi mismo ng ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza sa panahong ito. Mahirap naman talaga nilang baliin dahil alam nila hindi totoo ang mga sinasabi ng mga bashers. At si Alden Richards at Maine Mendoza lamang ang mapagsasabi ng totoo kanilang gagawing pagsasama kahit pa nga napakarami na ang lumalabas na bali-balita patungkol kay Kathryn Bernardo at Alden Richards ay tila hindi pa rin sumusuko ang buong AlDub Nation dahil ang pinanghahawakan nito na ang mga pangako at salita mismo ni Alden Richards na si Maine Mendoza lang habang buhay. Kung mapapansin kasi ng ibang Pilipino at lahat ng buong AlDub Nation ay alam ito na hindi kailanman ginawa ni Alden Richards ang ginawa niya kay Maine Mendoza. Ito ay ang totoong pagmamahal at nakadokumento na talaga ito na si Maine Mendoza lamang ang gusto niya. Kaya mas mabuti na tigilan na raw si Alden Richards dahil kahit kailanman ay hindi na mababago ang isipan nito na talaga namang pinanghahawakan ng buong True-Blooded AlDub Nation dahil alam na nito dati pa. Ang masama lang dito, kumakalat ang mga bashers ngayon ni Alden Richards, lalong-lalo na ang mga fans ng KathNiel, partikular dito ang fans ni Daniel Padilla. Ngunit bakit naman sila ganyan kay Alden Richards? E wala naman kasalanan ito. Kung tutuusin nga ay kasalanan ito ni Daniel Padilla dahil sa mga ikinilos niya. Kaya dapat ay wag ihambing si Alden Richards kay Daniel Padilla dahil napakalayo nito pagdating sa pagmamahal ng isang babae. At talagang stick to one lamang si Alden Richards kahit kailan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with me. I just need a taste.